At ito po ang Sagot Ka ni God. Katuwang po natin ang M X three. Sali po kayo sa ating discussion. Pagtutuunan po natin ang pansin ng pagtanaw ng utang ng loob sa ating mga magulang. Ano po ba ang take nyo dyan? Sali po kayo sa ating discussion. I-post nyo po yan sa ating live stream. Lima po ang pipiliin natin na magkakamit ng uh, gift pack mula po sa M X three. At kasama na po natin live dito sa studio si Bishop Manny Santiago. Mula po siya sa Jesus Christ, the Life Giver Church International. Bishop, thank you for uh, joining us.
Oo nga, magandang magandang hapon. First time ko rito. Ganda. Okay po.
Opo, uh, thank you po. Ayan.
Salamat sa sagot kita. Okay.
Opo, sa ulitin. Ayan, ngayon pa lang o sa uulitin. Baka makaulit po tayo.
Salamat po.
At maganda po itong tututukan natin dahil medyo controversial po ito dahil sa social media, medyo nagkasagutan yung mga ilang netizens eh. Kanya-kanya po ng opinion ano, pagdating po sa pagtanaw ng utang ng loob sa mga magulang.
Yeah.
Saan po ba nagsimula ang paggalang sa magulang sa konteksto po sa Biblia, uh, Bishop?
Ang, ang ganda-gandang tanong. Kasi po ang Biblia na i-present yung paggalang sa magulang na makikita natin sa Exodus twenty, no, verse twelve. Ang sabi that thou shalt honor thy father and mother so that you may live long in the land your God will give to you, no? So sinabi ito ni Moses sa bansang Israel. Nilatag niya yung dalawang tablets ng Ten Commandments na kung tawagin Decalogue.
Yes. Uh-huh.
Pero actually, base yun kasi sa Genesis kasi ay, ay panahon ng mga patriarchs. Ang namumuno halos na kinakausap ng Panginoon natin ay ang mga ama, patriarchal age. Mula kay Adam hanggang kay Noah, sampung mga tatay yan. Pagkatapos ng flood, kinausap naman si Abraham, Abraham, Isaac, Jacob, tapos ang huling patriarch na sumikat sa Genesis, kung saan nag, uh, nag, nag, nagtapos ang Genesis, ay si Joseph. So ibig sabihin, mukha yata na ang Biblia, hindi lang Biblia, kundi ang Panginoong Ama na Diyos natin, ay mukhang makaama, makaina.
Mm-hmm.
So ginagalang niya ang leadership ng ama at maging ng mga magulang na siyang pangunahing pinuno ng isang tahanan, whether maliit o malaki. Yan.
Mm-hmm.
So doon makita niyo sa Genesis. Okay.
At nasa ikaapat na utos nga po ito ng Panginoon, ng Diyos, igalang ang magulang mo.
Oo. Yes.
Pakipaliwanag po ito, um, Bishop Manny, yung pong weight nito at specifically na nasa Ten Commandments nga po ito.
Yan. Kasi nga, nung nilatag ito, kasi dalawang tablet, yung unang apat ay direct na obligasyon ng tao sa Diyos, pero pagdating doon sa isang tablet o isang section na nga, pangalawang section ng Ten Commandments, ang unang latag agad Ito ay obligasyon ng tao sa kapwa niya tao. Nirender na ngayon ng Panginoon. O, eto tayo ha. Ito ang relasyon mo ngayon sa tao. Ang unang-unang commandment doon sa pangalawang tablet, bahagi ng Ten Commandments, paggalang na nga sa magulang.
Mm-hmm.
At ganito ang sabi, Exodus twenty twelve, sabi, honor your father and mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Ibig sabihin, mukhang patriarchal talaga ang Diyos. Na, kasi nga, ang mga ama kasi at mga magulang, ayun na, ay lumalabas na representante ng Diyos sa lupa. So, ang paggalang mo sa iyong magulang ay pagpapahayag ng paggalang mo sa Diyos.
Mm-hmm.
At ang hindi mo paggalang ay may karampatang ika nga e kaparusahan.
Mm-hmm.
Kasi kung hindi mo kayang galangin, galangin ang ama't ina mo, tapos hindi mo rin pwedeng sabihin na kaya mong galangin ang ama sa langit.
Mm-hmm.
Eh, representative ko yun eh.
Mm-hmm.
The parents were created in the very image of God, sabi ng Genesis chapter one, twenty-seven, twenty-eight. And of course, alam naman natin lahat na ang unang-unang ginawa ay si Adan at si Eva na siyang magulang natin. And so, honoring your father and mother, meaning you are honoring God. And dishonoring them is also tantamount to dishonoring God. So, paano?
Dalhin ko po, uh, Bishop Manny, sa realidad ng buhay.
Sige po.
Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kamahal-mahal at kagagalang, kagalang-galang din po ang ating mga magulang. Uh, may mga pagkakataon, no?
Ah, oo.
Meron mga inabandon, hindi maganda ang relasyon.
Yes.
Paano po natin maipapaliwanag to at maia-apply pa rin ng isang anak ang patuloy na paggalang po sa magulang kung ganito naman, kung hindi naman siya inalagaan or inabandona ng kanyang magulang?
Oo. Mm-mm. Kasi po yung utos po kasi ng paggalang sa magulang, one way lang po. Bigay ng Diyos sa tao. Wala po siyang prerequisites. No, example, ganito. Eh, mabait ang nanay at tatay ko, kaya pakikitaan ko ng kabaitan. Hindi mabait. Eh, di pakikitaan ko rin ng hindi kabaitan. Hindi po ganun eh. Yung pong utos ay ibinigay whether the parents are performing well, mabait, mabuti, o hindi.
Hmm.
Ayan.
Pasensya na po. Ah. Paano mo mai, paano mo maipapaintindi yan, uh, Bishop Manny? Paano, marami po kami, eh, halos araw-araw, ano, may mga balita po kami na uh, sexually abused or raped by their own father.
Mm-mm. Mm-hmm. Tama. Ah, nangyayari po yun sa isang sosyedad na ika nga sabihin natin nabubulok, talagang pong ganon. Kaya lang, ang, ang nakikita po natin ganito po eh. Kasi po yung pong rendition nung commandment Gusto ko sanang puntahan si ano eh, si Pablo eh. Kasi kay Pablo po kasi may expanded na ano na, may tinatawag na expanded na, ex, parang pinalawig na niya yung utos.
Mm-hmm.
Meron ng ika nga eh, meron ng kasunod na, o pinalawak, ayan, pinalawak niya eh. Ang sinasabi niyang ganon, teka na kunin ko ha, sinasabi ni Pablo na ganon na kapag ginalang mo ang iyo, uh, uh, Ephesians chapter, Ephesians chapter uh, six verse one to three. Sabi niya, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandments with a promise, so that it may go well with you, that you may enjoy lo, uh, long life here on earth. Ibig sabihin, ganito kasi eh. Ito ha, kung lalagyan ko ng prerequisite, kasi baka hindi ma-avail ng bata o ng anak yung kalakip na pangako dun sa expanded na pag-expand ni Pablo nung utos. Kasi may sinabi siyang magandang pangako eh. Tatlong bagay. Sabi niya, with a promise. Ginalang ko si tatay at nanay. Sabi ng Panginoon, oh, may pangako ako dyan. Number two, it will go well with you. Gaganda ang buhay mo.
Mm-hmm.
Ginalang mo si tatay at nanay, even though hindi nila deserving, even though siguro hindi absentee father si tatay. Pero ang sabi niya, ang makikinabang pa rin yung bata.
Mm-hmm.
Nakuha nyo? May pag-ibig siya unconditionally sa isang parent na probably hindi naman perfect o baka nakagawa ng offense sa kanya. Unang-una, may pangako ka ng Diyos. Secondly, ang sinasabi, it will go well with you. Aba, ibig sabihin, gaganda buhay ko, giginhawa ang buhay ko. At number three, ang sabi niya, enjoy long life on the earth.
Mm-hmm.
Mag-i-enjoy ka ng buhay mo sa lupa.
Mm-hmm.
Nakuha mo?
But it's a process, uh, um, uh, Bishop Manny, ano?
Pwede.
Hindi natin, we don't, we can't expect, we can't expect uh, ang isang anak na na-abuse or who wasn't treated well ay uh, ibalik yung paggalang.
Na? Yes. Yes.
It was, um, may proseso pa yan at dadaan pa yan sa forgiveness.
Tama. Pero alam mo, oh, sige po.
Hindi naman din sinabi, di ba, Pastor, ay, uh, Bishop uh, Manny, na agad-agad.
Tama ka.
Mm.
Kasi tao tayo, di ba?
Mm-hmm.
Meron tayong evil inclination, pwede, madali tayong magkasala. Pero dito papasok ka, papasok kasi rito yung pagiging ama ng Diyos sa langit. Tandaan natin, na mga ama natin sa lupa ay pwedeng delinquent, o nanay din, kasama na. Pwedeng, because tao sila.
Mm-hmm.
Meron silang uh, sinful tendency. Pero dito gagalaw ngayon ang Diyos Ama natin sa langit. At nung dumating ang ating Panginoong Kristo, amazingly, ang ginawa niya, inintroduce niya ang kanyang ama. At yung salitang Father ay pinasikat ng Panginoong Kristo.
Mm-hmm.
Na ang ama natin sa langit, sa kabila ng hindi ka pa kaperpekto nga ng mga parents natin, dito gagalaw ang Diyos Ama natin sa langit upang habulin yung bata na magpatawad sa kabila ng Kakulangan ng magulang ay pwede siyang maging mabuting anak sa kanyang magulang na hindi perpekto. And so, makat yung tinatawag nating generational curse. Hindi maipasa. Delinquent na nga si tatay, hindi, yun ang nakita mo, hindi magiging delinquent ka rin ta- anak. Eh di ipapasa mo rin yun sa pangalawang henerasyon mo. Hindi. The, the love of the Father is so amazing that this love can be given to those na mga taong hindi na-treat ng tama ng kanilang earthly parents, father or mother.
Mm-hmm.
Tutulungan ng Diyos yung bata na yon magpatawad.
Mm-hmm.
And so, makapag-start ulit ng isang napakagandang pagpapamilya.
Mm-hmm. Ngayon po ay uh, Bishop Manny, very controversial po ano, yung discussion nga ng pagtanaw ng utang ng loob sa magulang. Ano pong masasabi nyo dito?
Mm. Yan. Dapat ba mag, uh, tumanaw ng utang na loob ang bata? Yan. Purihin ang Panginoon. Dapat ba? Uh, obligasyon ba ng bata na suklian? Sa Bible po kasi may tinatawag tayong parang law of reciprocity. Itong law po na ito ang sinasabi na kung ano ang iyong itinanim, ay siya ring iyong aanihin. Ibig sabihin, nagtanim ako, nagtanim ang nanay ko ng pagiging mabuting nanay sa akin, ginapang kami sa pag-aaral. Ang tatay ko nag-abroad, even though hindi ko nakikita, nagtanim pa rin na, hindi gagapang ko kayo. Siguro marapat po na kung ano yung inani nila sa amin, ah, tinanim rather, ay siya ring bagay na dapat nilang anihin.
Mm-hmm.
Diba? Nagtanim sila ng kabutihan. Pinag-aral kami, eh, but susuklian ko rin to ng kabutihan. Because what you sow, reciprocity, what you sow, you shall reap.
Mm-hmm.
Kung ano tinanim ko, aanihin ko. Tingnan niyo po ang sabi ni Pablo in First Timothy five eight, ang sabi niya, anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and it's is worse than an unbeliever. Ibig sabihin, sino man na hindi nagkakaloob ng pangunahing pangangailangan ng kanyang sariling kamag-anak ay mas malala pa sa mga taong hindi nananampalataya. So I don't think ng isang bata, matapos siyang bigyan ng maayos na buhay ng kanyang magulang, itinawid siya sa panahon ng karukaan at naging mabuti sa kanya somehow, somewhere, ay hindi magtanim, hindi po aani po yan.
Mm-hmm.
Kasi yung abundance, out of the abundance of the, yung anong puso ng bata, ire, i-express niya yun sa kanyang magulang.
Pero, okay, doon po sa magtatanong, hanggang saan?
Yan.
Hanggang saan ang pagtanaw ng utang ng loob? Meron po ba yang Meron po ba yon na Bishop Manny na pwedeng may hangganan? Kasi di po ba rin, pag nagsimula ka na po ng pamilya, ang prioridad mo na at ang sinasabi na rin ng Panginoon na ay unahin mo ang iyong pamilya.
Yes. Oh. Definitely. Definitely.
Paano kung nahahati na, na minsan nangyayari po yun sa pamilya, parang na, teka, kami dapat ang priority mo more than your parents kasi kami na yung pamilya mo.
Mm.
Paano po i-explain ng isang individual na naiipit sa ganoon? Lalo na sa konteksto po na sumusunod sa utos ng Panginoon.
Sitwasyon. Mm. Kasi ganito po yan eh. Kasi po, uh, una-una po, dapat talaga charity begins at home.
Mm-mm.
Kung magiging kultura ng pamilya ang laging nagtutulungan, nagbibigayan, nag-iibigan, at uh, sila ay hindi madamot sa isa't isa, hanggang kailan kung ako magtutulong? Hanggat kaya ko.
Mm-hmm.
Hanggat meron ako. Hindi ko naman pwedeng ibigay yung bagay na hindi naman, hindi ko kaya eh.
Mm-hmm.
Pero sa akin, ang pag-express ng tulong, whether kung anumang amount, kailan, papaano, saan, ay manggagaling po dun sa tinatawag nating konsensya ng taong tumutulong eh.
Mm-hmm.
Kung example, kaya ko magbigay kay mama ng two thousand a month, pero ang kailangan niya ten. I think si two thousand ay ginagawa out of love eh. Yun na yun eh. Expression na ng pag-ibig yun eh. Diba? Hindi po yung amount eh. Yun lang sabihin mo sa magulang mo, sa panahon na sila ay dependable na rin sa atin, yung pagsabihin natin, hi, hello, andito ako, nagpaparamdam ako, ma, sige, bigyan kita, abutan kita. Tingin ko kailangan po siyang tumuloy. Kasi kung ito pong bagay na ito ay magtutuloy bilang kultura ng isang pamilya, nagiging malakas po ang pamilya. Alam niyo po, both naman po eh, nung panahon ang anak ay dependable sa magulang, nag-perform si magulang. Pero kung ang nanay naman ay dependable na sa anak, mahirap po mag-abandon.
Mm-hmm.
Pero hindi ko po sinasabing lahat itataya ko kasi meron akong anak, may asawa po ako. Eh, ang asawa ko naman mapagbigay din, dagdagan mo. Jackpot na rin kung ganun yung in-laws.
Mm-hmm.
Pero, depende na po. Ang magiging sukatan nito ay ang konsensya nung magbibigay. Secondly, ay ang kakayanan ng tao kung ano lang ang kaya niyang ibigay.
At nakikita yun ng Panginoon. Wala sa laki or sa liit, pero mula sa sinseridad ng puso mo. Kung uh, yung pagtulong mo at pagtanaw ng utang ng loob sa magulang.
Actually, yun po yung pinagpapala ni Lord, hindi po yung amount. Kasi kung palakihan ng amount, hindi ho yan ang basihan eh. Kasi pwedeng malaki ang amount, pero hindi, uninvolved na rin ako, ayoko na rin makita si mama, ayoko na rin alagaan. Di, tapalan ng pera. I think hindi po pera. I think yung pag-ibig na nagtulak, ibigay kung ano man yung ibinigay na tangible na bagay.
Mm-hmm. At kung wala nga, kung wala kang maibigay, wala talaga eh. Alam ng Panginoon yan, ng kung walang-wala.
Ah, pwede ko alagaan.
Pero yung little efforts na to check on them once in a while, kahit wala po kayong maipabot, Minsan kasi, ako hindi na muna ako pupunta, wala akong maiaabot kay nanay at tatay. Hindi po yun eh. It's more of yun talagang yung intention mo on checking, checking on them, if they were, they're okay. Yun, napakalaking bagay na rin po yun.
Pero si Solomon po, may nag, nagbigay siya ng input kung paano aalagaan yung magulang.
Mm-hmm.
Simple lang. Sabi ni Solomon, Proverbs twenty-three twenty-two, sabi niya, listen to your father who gave you life and do not despise your mother when she is old. Ibig sabihin, pansinin naman natin si nanay.
Mm-hmm.
Say naman, magsay ka naman ng hi, ma, nagpadala ako ng groceries. Ma, sinagot ko na yung ano mo, gross, yung ano mo, yung, yung ano mo, yung pension mo. Ah, sinagot ko na yung ano mo, yung, yung monthly ah, na babayaran mo sa ganito, sa ganyan. Ma, nagpadala ulit ako ng makeup para beautiful ka pa rin. Madaanan kita dyan kasi gusto ko ma- mag-dye ka ng buhok. Yun yun eh. Importante yun eh.
Mm.
Tingin ko yun minsan ang kailangan ng mga, mga parents natin eh.
Mm-hmm.
Diba na sa panahon ng pagtanda nila na sobrang nanghihingi na sila ng presensya natin. I think marapat naman bilang mga magulang, mga anak, lalo na Filipino, mabait ang mga Pilipinong mga anak eh. Malambing tayo, clanis tayo, <laughs> love natin ang parents natin, ginto ang magulang sa atin.